Welcome to my YouTube channel. Magandang umaga. Nagpakulo nga pala ako dito guys ng karneng baboy. Ayan, pork loin yan guys. Ayan, chinek ko nga kasi kanina pa to guys, one hour na. Lampas na guys. Medyo matigas pa din. Kaya, ulitin ko ulit to guys. Papalambutin ko pa ng isang oras at kalahati. Ayan. At ito namang chicken guys ay ito naman muna yung aking lulutuin. Hiwain ko muna to guys. Yung chicken breast. Ayan. Hatiin ko lang siya sa dalawa. Ayan. Gamitin natin itong meat tenderizer para manuot guys yung lasa kapag nilagyan natin ng mga seasoning. Ayan, lagyan natin ng asin at paminta. Tapos, cornstarch. Mix natin. At lagyan natin ng isang itlog. Ayan. Tapos, naghanda nga pala ako dito guys ng breadcrumbs. Nilagyan ko na ito guys ng konting asin at saka paminta. Lagyan natin itong manok. Ayan. I-coat natin, natin, i-coat lang natin ito dito guys. Ayan. Perfect. Ayan. Keep. Set aside lang muna natin ito guys. At uunahin ko muna itong ampalaya. Napiga ko na nga pala ito guys at nahugasan na rin. Ayan, piniga ko yun guys sa asin para matanggal yung pait. Tapos naggisa na ako ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Tapos nilagay ko na itong ampalaya. Ayan nga, medyo luto na to guys. Haluin lang natin to. At lagyan natin ng Knorr pork cubes, paminta. Ayan, haluin lang ulit natin at lagyan natin ng itlog. Ayan. Pag ganito na guys, ayan, luto na to. Ayan. At nagluto din ako ng tikoy guys. Ayan guys, tira lang yan guys. Tapos, lutuin na natin tong manok. Ayan, nasinet aside natin kanina. Nalagay natin sa mainit na mantika. Uh, check ko naman tong pork guys kung malambot na. Ayan nga, tinanggal ko na at napakalambot na niya. Yan, hiwain ko lang to guys. Yan, after nyan, maggisa lang ako ng bawang. Ayan. Gagawa ko guys ng sauce para sa pork. Yan, lagyan natin ng oyster sauce.
At saka ano, soy sauce. Sweet soy sauce yan guys. Lagyan din natin ng konting sake at mirin. Ayan. Tapos, yung pinaglagaan guys ng baboy, ayan, lagay na natin sa, lagyan natin ng konti. Saluin lang natin guys. Tapos, lagyan natin ng konting ketchup. Ayan. And then, konting asukal para may konting tamis at diluted cornstarch. Ayan, hintayin lang natin ito guys mag-evaporate hanggang sa naging maging ganyan na guys. Ayan, ready to serve na ang mga ulam. Ito guys ay nilagay ko muna ng konting sesame oil. Tapos itong manok naman guys ay luto na din. Ayan, tanggalin lang natin ito guys at gagawa ako ng sauce para sa chicken. Ayan, konting mantika. Uh, nilagay ko na rin pala ito guys ng konting toyo. Hindi konting soy sauce at saka honey. Ayan, pinaghalo ko lang guys. Tapos, ilagay natin dyan isa-isa yung manok. Ayan. Ganyan lang guys. Tapos, hiwain. Ayan nga. Yung natirang sauce guys, ayan. Ilagay lang natin dito para mas mas masarap. Hmm, ayan na. Hmm, ito na lahat guys, ang aking mga naluto. Ayan. Tapos guys, itong pork nga pala ay ilipat ko siya sa malaking lagayan kasi hindi kasya. Ayan, ilagay natin dito sa malaking lagayan kasi ilalagay natin sa ibabaw yung pinaka-sauce niya. Ayan na guys. So yummy. Ayan, ito na yung hapunan. Ang lutong pacham. Ayan, thanks for watching. Bye-bye.